So, meron lang akong honest review sa bagong terms and conditions ng GCash habang nagluluto ako kasi ilang beses na rin ako tumawag sa customer service. So, kahit anong valid reason mo is wala. Ang dami ko na nakausap at isa lang nagkaroon ako ng idea para maibalik pa yung pera. So, ang nangyari ay ayaw na nga ibalik ng GCash kasi pagkakamali ko naman daw. At nakukontak ko pa naman yung nasendan ko ng 10,000. Dulong number lang yung mali ko. And then, <clears throat> yung owner na nasendan ko kagabi is willing naman daw siya ibalik. Basta daw makabalik daw yung dati niyang phone na doon nakareg yung old number niya. Pero active naman yung SIM card niya. So, nung una, okay siya. Tapos nung nalaman niya na yung ano ko, laman nung nasend ko sa kanya is 10K. Ayun na. Sabi niya gagawin niya daw ng paraan. Eh, naghingi na daw siya ng tulong sa kapitbahay. Then, sa mga anak niya, ganun, ganun. Ako naman, syempre, umaasa sa kanya na matutulungan niya talaga ako. Then, kinabukasan, tumawag ulit ako sa kanya after ko sa GCash mag-contact kung anong dapat gawin. Yun nga, sinabi nila sa akin is makipag-coordinate lang doon. Hanggang sa, ayun, hinihingi na nila sa akin yung Facebook ko. Sinabi ko naman, kasi pinagbibintangan na nila ako na ako daw yung scammer kasi hinihingihan ko daw sila ng OTP na which is hindi ko naman yun nasabi or kahit kailan hindi ko yun nabanggit sa kanila. Then, gumagawa na sila na parang ako daw yung nambibintang sa kanila na nambibintang na wala naman daw sila na-receive, ganyan-ganyan. Wala daw notification. So, nambibintang daw ako na nasa kanilang pera, ba't daw sila tatawag sa GCash, ganyan-ganyan. So, aaminin daw nila na nakuha daw nila yung GCash. Which is, nirecord ko naman, alam kong bawal yun. Pero, at least, may katibayan ako na parang, ano, 'di ba? Kahit papano, alam kong hindi ako nagsisinungaling at siya yung nagsisinungaling. Then, ayun, tumawag ulit ako sa GCash. So, sa lahat ng agent na natawagan ko, sa customer service, <clears throat> yung pinaka-last, yung medyo naging okay ako. Kasi tinanong ko sa kanya, ano pa yung other way? Kasi yung terms and conditions niyo is ganyan na. So, wala kayong matutulong sa mga users, lalo na yung GCash talaga yung ano nyo, yung GCash talaga yung negosyo ko. So, yung parang naintindihan niya ako na hindi nga marunong yung matanda kung paano nga ibalik sa akin, kung paano makontak ang customer service kasi nga matanda na nga siya. Parang no read, no rate din siya kasi kahit paulit-ulit ko in-explain namin mag-asawa, hindi niya talaga nagigets. So, napaka-valid naman. Naintindihan naman ako nung isang agent, nung last agent na nakontak ko. Ang sabi niya sa akin is, ganito na lang ma'am. Kasi halos lahat silang sinasabi nila is hindi na refundable, ganun-ganun. Yung last agent, dun lang ako nabuhay kasi sabi niya sa akin is 3-way call. Mapatunayan ko lang na active yung ano at hindi niya talaga alam. So, para at least may ma-access na sila kasi last 2023 kahit papano, isang wrong number lang, 'di ba, na ibabalik ng GCash. So ngayon, bakit parang hindi na nilang magawa? Yun ang concern ko sa kanila. Sabi ko, kayo lang naman ang makakagawa niyan. Ang nangyari pa is, dahil sa terms and conditions nila, parang mag-aaway-away pa at parang pabor sa scammer. Kasi pwede nilang sabihin, i-deny, di ba? Na wala silang na-receive, wala daw notifications, ganyan-ganyan. So, ayun. Yun ang reviews ko. <clears throat> Nag-try akong kontakin ulit yung ano, medyo nagagalit na siya. Kaya, hindi ko na maintindihan kung sino ang nagsasabi ng totoo. Yung last customer service, yun na yun ang naliwanagan ako na pwede pala kahit papano may terms and conditions sila, pwedeng mangyari pa din yun. Na magkaroon sila ng access. Kasi valid reasons naman yung sinubmit ko or sinabi ko sa kanila. At yung last agent lang ang nagbigay sa akin ng ticket number. Siya lang. Kahit humihingi ako doon sa first, second, third call, siya lang din ang nagbigay para magkaroon ako ng access ng communication sa email nila. So, yun ang reviews ko. So, pwede mo pa siya makuha through three-way calls. Pero yung ano ko, yung sa akin is, yung case ko, ayaw na makipag-coordinate sa akin ng matanda. Kahit niloadan ko na siya para matawagan yung customer service. So, sa kanya na yun. Ganun. Not safe na.